Magandang hapon, amigo, amiga. Eto, hapon na. Nag-harvest pala ako ng mais ngayon dito sa aking may munting farm. Ayan o. Nag-harvest ako ng mais. Mahangin-hangin ngayon o. Maganda ang panahon. Nag-harvest ako ng mais ngayon dito sa aking may munting farm. Ito, itutuloy ko ng pag-harvest ko. Bye-bye muna. Bye-bye!